Hello guys! Share ko lang tong mga ginagawa namin sa barko. Andito kami nito sa Richards Bay, South Africa. As you can see, ako yung naakyat dyan sa ladder. Medyo mataas-taas din yan. Tanggal ng mga kalawang. Yung barko namin, Capesize. Capesize yung barko namin. So, mga kargada namin, puro talaga mga dirty cargo. Hindi ko expected na yung inspector namin, napaka tawag nitong higpit. Parang Grinch yung kakargada namin. Hindi naman ako first timer na ano, lagi na lang ako sa South Africa. So, pagka dirty cargo, malinis lang yung tank top mo, mga kuming, that's all. Ito, iba. Pati mga kalawang pinakikialaman. Although bago kaming dry dock ito, makita mo sa dry dock nito, oh. Dry dock na bagong ganyan. Yung mga hindi natanggal, yung mga kalakalawang yan. So, that's normal sa mga Capesize kasi kamo mga bato yan, para mga chipping hammer yung mga karga namin, mga iron ore, lump, kung fines, okay naman. So, yung karga namin dito, chrome ore. Chrome ore siya. Special cargo ng iron ore. <clears throat> 3 grades. 3 grades to siya. So, okay lang. Sa experience ko sa Capesize, nagkarga kami ng iron ore, which chrome ore, which is 12 grades. Pero may separation siya, napakahirap. Sumakit yung mga ulo ko doon kakakwenta sa pagka-divide sa kargada. Hindi ka pwede na ano, kasi may binibigay na quantity doon sa charterer. Napakahirap. We're talking about stability sa barko. Kaya yung concern mo nandoon lahat, makipag <clears throat> kuan ka sa charterer na hindi po pwede ito, ganito, ganito. Nakakaya namin pero ang hirap, mga almost one week ata namin trial and error doon sa computers, sa load call niya. Ito, kaya pagka sa mga ratings, maganda dito sa Capesize kasi washing-washing lang to. Tapos ka agad. Although, may experience ako, one week lang tapos or pinakamataas na yung one. Thank you for watching, guys. Thank you. Bye-bye.